Ikaw si
Trixia po.
Trixia Anne Arellano.
Anne Arellano.
Ilang taon ka na nga?
Eleven.
So, ka- kaka-eleven mo lang dahil kabe-birthday mo lang. Oh, um, naka first time mo bang maka-break ng record sa palaro?
Opo.
First event mo din yon? Ano pang mga ah, remaining event mo?
one hundred po, mapa-final po ako ngayon.
Ngay ah, nakapasok ka sa final ngayon. Ah, okey.
First po ako.
one hundred, two hundred lang ang event mo?
Okay, natalo po ako ng four hundred. Hindi ko po kaya.
Ah, 'di bale marami pa namang palaro.
one
Tapos anong ambisyon mo sa buhay?
Ma, ano po, maka-Olympic.
Mag-Olympics. So, pagkatapos mo mag-aral, anong gusto mong career?
Maging ano po, ng doktor. Para tulungan ko po mga may sakit.
Oo, oo. Ano raw, ah, kinuwento sa akin na ano, nasira yung sapatos mo. Tapos hindi ka hinubad mo na lang para ano yun, mas sanay kang naka nakapaa 'pag tumatakbo or talagang hindi na kaya ng <laughs> sapatos mo na ano, na gamitin?
Na hindi ko po na ano yung nails eh, na hubad na.
Ah, okey. Mm.
Kaya po nasira. Ah, ano yun, hinubad ko na lang. Na final ko, nagpaa na lang po ako.
Hmm, mm. So ngayon sa one hundred na finals, anong anong chances mo?
Sana po maging gold ako sa one hundred sa final ko mamaya.
Mm. Elementary ka pa lang, 'di ba? Mm. So may ilang taon ka pa?
Mag mag-grade six pa lang po ako.
Oo, merong ilang taon, ilang ilang palaro pa lalaro mo, apat pa, tatlo?
Isa lang.
Ha? Ngayon ngayon ka pa lang nagpalaro, 'di ba? So meron ka pang lima na susunod. Ah, okey. Sinong coach mo?
Si Ma'am Leonie po at si Sir Vinci Frases.
Oo. Sinong gusto mong pasalamatan?
Mga coaches ko po kasi kung di sa ila hindi pa ako nakarating dito. At ma- kay mama po at papa, mga pamilya ko. Kaya sinu sinuportahan po ako nila.
Hmm, ah, sige. Thank you.